So mga idol, no? La, banutan, uh, mga magandang umaga po, no? Uh, dito ako sa ano, lugar ng Porma, no? Tapos ano, pumunta ko dito kasi ano, may mga bagay na pinupuntahan ako, no? So mga ka-idol, ano yan, magandang umaga po sa lahat yan, mga vlogger, no? Mga tropa ko, mga spiritual healer, no? Lalo na si Jason uh, Versaga Inoy, no? Jason Versaga, shout out bro. Patuloy lang sa iyong ano, ano tawag niyan, uh, gamutan, no? Kasi yun lang talaga ang ano natin ngayon, no? Na mag-ano po tayo kasi nagkadami na po yung mga hindi magandang mga gawain sa mga masamang loob, no? So mga ka-idol, no, at uh, kung ano, ano lang kayo, pag kung sakaling gusto kayo magpahiling, no, pumuna kayo sa doktor, magpa-check up kayo. Kung may makita kayo, yun na yung mga sakit niyo at karamdaman niyo, normal talaga yan basta may makikita sa doktor. Pero kung walang makikita, alam niyo na, no? So yun ang pinaka ano yan. Kasi dalawa yan, eh, no? So huwag niyo lang patagalin kasi pag patagalin niyo, yun, lalong lumala yan, no? So itong lugar na yun mga idol, no? Shout out yan lahat ng mga tropa ko dyan, ng mga antingero or mga healer, no, or mga gamot, no? Shout out po. Lalo na sa mga ano ko dyan, mga insan ko dyan, no? Nandito na po ako Siargao ngayon, no? Oh, lugar niyan, sobrang naka ano, nakapaligid puro bundok, no? Ito talaga ang lugar Siargao mga ka-idol. At bulubundukin, no? Yan. So, ano, kita niyo na. Yan. So, uulitin ko, shout out sa lahat ng mga tropa ko dyan, no? Sa Butuan City, lalo na sa Tagum or sa, anong tawag niyan, sa Lapinigan. Si, ano, shout out bro, si, ano, si Edman Espinosa, no? Yan, tropa ko dyan, no? Mga kasamahan ko yan nung unang panahon. Nung nag-ano kami, nagkontra kami sa C S U building, no? Yung mga kasama ko dyan. Shout out bro. At sana ay, yung sinasabi ko na huwag niyong kalimutan, no? Kasi alam nyo na. So hanggang dito lang po tayo mga ka-idol, no?